Good morning, good morning guys. January 2 ng 2025. Dito naman tayo guys sa Labac. Fishport ng Labac guys. Oh, yan oh. Merong dala-dala si kuya na lobster oh. Kalmang kalma ngayon guys. 5:30 ng umaga. Ang ganda ng panahon ngayon, oh.
Ano nga dyan, may pataka-taka sa atin sa bako.
Oh.
Police David, ano eh, tanigi, tatlo.
Ulit sibid.
David, taga Ternate.
Maraming pusit guys. Mga singgapo ngayon. Oh, pusit, pusit, pusit. Ayan guys, pusit. Ang daming pusit.
Ang ito pare, nawala. Ala, teka lang. Oy, pre, bilisan mo! Eto na! May gagawa na. Bangka na yan? RM! RM to, RM. Bahala ka na dyan.
Ito guys, malaking ahas oh. Pinupusta na. Oh, 150, oh, 150 isang kilo guys oh. Oh, malaking ano. Malaking ahas. Oh, sarap gataan. Oh, pustado na guys. Bili na kayo dito. Kay Kuya Rego natin. Hanapin nyo lang si Kuya Rego dito sa Labac. At siya ay maraming isdang binibenta, sari-sari. Oh, yan oh, oh. Sarap ng ginataan yan. Dadamihan mo ng sili. Ah, ayos.
Yung guys, pusit na naman. Ang daming pusit ngayon. Daming pusit, pusit. Dito guys, sa gilid-gilid, marami may tinda oh. Mili na kayo dito. May bangus, pusit, bagaong, bakoko, tilapia oh. Dami. Mamili lang kayo dito guys. Oh. Oh, ito pusit oh. 340 isang kilo guys, pusit. Ayan, 340 isang kilo. Dito kayo magluwas kay Mama Len guys. May libreng kape. May libreng kape dito guys. Kung gusto niyo magkape, may libreng kape dito. Ah, kaya lang naubusan ngayon, kumukuha pa. Ayan. Kung dito magluluwas kayo dito, libreng kape.
Ay, libre, unlimited.
Oh, unlimited ang coffee dito guys. Dito lang kayo kay Mama Len and Kuya Perry Bulungan, oh.
Unlimited ang kape.
Yan. Dito na kayo magluwas guys. Nakuha pa, nakuha pa. At nagpapainit pa ng tubig. Naubos kasi, naubos. Oh, talakitok guys, oh, garopa. Oh, buhay pa guys, oh. Garopa oh. Grabe. Nahinga-hinga pa oh. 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 Oh, nahinga pa guys. <laughs> Sariwang sariwa, punta na kayo dito habang sariwa pa to oh.
Karapat
Ayan, may mga nabili na silang isda oh. Oh, may mga pangulam na sila.
Lagyan pa tubig.
Konti pa lang lumaot guys. January 2 pa lang ngayon. Kaya ako konti pa lumaot. Yun, tanigi guys. Huli sa lambat. Huli sa lambat, tanigi. Tingnan natin kung magkano presyo ngayon. Maliliit lang. 5 kilo ang isa. Apat.
Kuya Dani. Ilan? Ilan, ilan? Ito. Palad. Ito ha. Isa iyo, isa iyo. Sabay sigaw, Darna. 380, 70 kalaban mo.
380 guys, yung ganyan.
Oh, ito na kay Manales.
380.
Magkano nga lang?
Ito duhay.
Ito ang pampano.
Ganun kaliit guys, 380 ang isang kilo. Tanigi. Oh, ito na, tapos na pustahin oh ni Kuya Rego. Oh, yan oh, bili na kayo.
Ba, pamamain ito mga ito.
Oh, ayan. Oh, ito.
3, napain nga kayo ng 350 eh.
Sab-sab guys, oh.
Ano, pain kayo ng 350? Ay, lawlaw.
Lawlaw. Oh, pang paksiw, pang sinigang.
Si.
Lalagyan mo ng kamatis, oh.
Ano eh, ayun oh. Hindi ah. Alam mo, tindero lang tayo dito.
Oh, 50 lang, oh.
Wala akong barya.
Aba, eh, papapalitan niyo, tindero lang tayo eh. Ayun. Ay, Nick, papalit!
Oh, ito, oh. Sa gata. Maganda to sa adobo sa gata, oh.
Ah, palitan mo! Oh, yan, oh.
Oh, 50 lang, 50 oh.
Ah, palit na, palit. Eh, 50 lang ah.
At kami uwi na at kami walang mabiling pusit.
Palte. Diyan. Eh, 50 lang eh, oh.
At napakamahal.
Pili na kayo, pili na.
Kaya uwi na kami, guys.
Magaganda pare-pares yan, takal yan eh.
Bye-bye na, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Wala nang babara.
Ah, dalawang 5, papalitan natin.
Salamat, salamat.